Me! Uni! Uni! Hindi dyan! Hindi dyan! Uni! Uni!
<laughs>
Uni! Uni! Mo! Hindi ako nanay mo! Hindi ako nanay mo! Hindi ako nanay mo! Hindi ako nanay mo! Ha?
Sinundan ka talaga dito, B. <laughs> Sinundan ka. Ay! May cellphone. B, yan o nakikipaglaro sa'yo, oh. Meow siya ng meow. <laughs>
Huwag mo siraan ah. Malapit na ako sa inyo eh. Hanap-hanap siya ng mami. Okay, ako na lang yung mami mo.
Ikaw na lang mami niya? Gusto mo mag-alaga ng pusa?
Ay! Ito'y ako na mga daga.
<laughs> Magkaaway sila, daga at pusa. Tumo siya, oh, ay kawawa naman. Wala tayong food eh.
Um, ano gusto niya pakakain?
Ah, I have an idea. Pakainin natin ng ano, ng beef.
Ay,
Pwede kaya sa kanya yun? Mayroon tayo sa ref. May Himayin natin, baka kasi mabilaukan siya.
Mine. Pusa, ayan na yung pot mo. Beep. Mami, magpalit muna ako ng tsinelas.
Saan punta?
Magpalit ako ng tsinelas.
Ha?
Magpalit ako ng tsinelas.
Hintayin mo muna, mamaya ka na magpalit. Tingnan mo kung kakainin ng, ng pusa to. Ay, kinakain niya, Bi. Naku, baka lagi ka nang puntahan yan. <laughs>
Baka dito siya matutulog.
Gusto mo mag-alaga ng pusa?
Namiss ko siya eh. Sarap. Sarap.
<laughs> Kinakain niya, oh.
Na.
Yan, lumilipad ba yung hawakan mo? <laughs> Ay, sumakay na siya.
Hawak maigi ha. Ay, nahawakan na.
Mm.
Hawak.
<laughs> Ubos na.
Tapos na. Pusa, no, bibidyohan ka na.
Ang swerte mo naman, be. Naka-beef ka. Paliitin mo, nak. Liit-liitan mo.
Taba, oh. Taba. Ha, kakain siya ng taba.
Kain siya ng beef.
Ano buto ko?
Buto ba yan? Hindi yan buto. Pa!
Eh, may awaw.
Ay! Huwag mong kainin! Huwag mong kainin. Sa bagay, malinis naman yan. Galing sa rep, mainit, malamig pa. Galing sa rep yan eh.
Sabi niya lang. O, taba, oh. Taba.
<laughs>
Taba, oh. Taba. Mahilig sa taba. Pusa.
Wow.
Best friend ko yun.
Best friend mo yan? Ngayon mo nga lang nakilala yan eh. Sumama lang sa'yo. Nagugutom na kasi siya, no?
Oo, sabi. Kainin mo malaki. Ay, may ubos na.
Ubos na nga eh, no? Bilis.
Bilis ah. Bilis din.
<laughs>
Oh.
Wala nang food eh. Hmm.
Hawakin mo ah. One.
Four.
Ang four, two, three,
Ibibilang ko lang eh. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ay, na yung food mo. Nineteen.
sixteen. <laughs> Oo, maghihinam ka ngayon. Dirty. Busog na yata siya, be.
Pasok na ata. Kakain siya na langaw.
Busog na. <laughs>
Ako na yung mami mo. Smile.
<laughs> Kinilig.
Gusto niya maligo.
Nililiguan niya yung sarili niya. Through her, ano, through laway. What's that look?
Sige. Lagyan natin ng water.
Ay, wala ngang water. <laughs>
Sa ibang araw siya umalis.
Tara, pasok ka tayo sa loob.
Di maalis yung pusa eh.
Eh, hindi talaga siya aalis kasi ano, pinakain natin siya. Baka dito na tumira yan.
Sa ibang araw siya maalis.
Ay.
thirty-two point. Ilan kikita yung mami niya?
Ha?
Ilan kikita yung mami niya?
<laughs> Yung mami niya? Kailangan makita siya ng mami niya?
Oo.
Ang bait naman yan. Kaso hindi pa nabalik yung mami niya eh.
Nasa office ka eh.
<laughs> Nasa office ang mami niya. Ha?
Opo. Or sa bahay. Kuhin natin doon.
<laughs> Hindi kasi naliligo ang pusa, anak. Tingnan mo, oh. Naliligo siya through, ano, through laway niya.
Yak!
<laughs> Sayaw mo na. <laughs>
Siya na magsayaw. Yung water mo ah.
Ha? Magluluto na si Mami Nak. Baka makalmot ka. Baka makalmot ka.
Wag ako. Bato, bato. Pick. Laro ka.
<laughs>
Ting. Patay.
Nakikipaglaro siya, Bi.
I want to play. Play. Ito eh. Meow. Meow. Babay ko.
Hmm.
Ayoko.
Yeah, akyat na tayo eh.
Ayoko.
Baka makagat ka. <laughs>
Wink, wink. Ay, ganda.
Yeah!
Be, wag mong hawakan.
Yung cute nga eh. Ay, Diyos na pagtubig ha.
<laughs> Tara na. Pasok ka na.
Dito ka lang ha. Stay lang. Pusin mo po yung bawater.
Magbabay ka na. Bye-bye, pusa.
Uy! Huwag ka muna alis ha.
<laughs> Baka di umalis yan. Kawawa naman, hanapin siya ng mami niya.
Pagdating dito yung mami niya, tsaka lalab siya.
Hmm.
Ganun.
Hinihintay ka niya, oh. Tingnan mo, oh. Hindi kasi ta-, ba, hindi kasi natin siya pwedeng kunin kasi baka hanapin siya ng mami niya.
Dito muna siya. Dito muna siya kasi pagbutan yung mami niya, lalab na siya.
<laughs>
Ito muna dito. Mami, parang gugutom na ako.
Tara na nga. Akyat na tayo.
Pagdating ng mami niya, pupunta dito sa kanya.
Hindi nga, hindi nga alam na nandito siya. Hindi alam na nandito siya. Doon siya galing, di ba, sa malayo? Halika na, dali. Be, mainit na.
Ang bagong gising ko,
Dadalhin mo doon? Dadalhin mo? O, tara na. Babalik yan. Ba- mamaya balikan natin. Mamaya ang tanghali. Dali, balikan natin mamaya. Tara na, pasok na.
hmm. Bye-bye! Huwag ka maalis ha. Hello,
Naku, nasama, be. Hala.
Hala.
<laughs> Hala.
Hala.
Nasama siya.
Ang payag.
Kaso hanapin siya ng mami niya.
Oo. Dito ko muna kasi hahanapan ka ng mami mo.
Nagpapaampon siya, be.
Ha?
Nagpapaampon siya.
Ampon?
Sabihin mo, punta ka muna sa mami mo.
Punta ko muna sa mami mo.
Dali, kausapin mo siya.
Punta muna sa mami mo. Babalik din kita. Balik. Okay? Kasama ko. Sige.
<laughs> Hanapin siya, be. Baka meron nag-aalaga dyan.
Pag mami, gagawaan ko siya ng bahay. Gawaan mo siya ng bahay para makita. Maliit. Ano ba to? Ganyan, ganyan na. Ang ganyan. Alam, mahanap ko. Ganyan, maliit.
Halika na, dali. Hindi ka nakita. Halika na, pasok, dali. Para, oh, hindi ka nakita, anak. Halika na, dali. Hahabol yan. Halika na, dali. Pasok na.
Gusto ko na yung pusa eh.
Hindi nga natin pwedeng kunin. Halika na, dali.
Gusto ko na na.
Halika na. Josell, pasok na po. Kalia.
Kakakain ko ng kaka. Kukunin ko.
O, tara na.